Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang isang kasalan na naganap sa Iraq kung saan tinatayang 100 tao ang namatay matapos masunog ang event wedding nito. Pero teka, bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Ang kasal ay ang isa sa mga pinapangarap natin. Ang makasal sa isang taong pinakamamahal mo ay napakasarap sa pakiramdam. Dito pagtatagpuin ang dalawang pusong nais magmahalan ng lubos. At syempre, ginagawa din ang kasal para maging legal sa mata ng tao at ng Diyos. Ngunit, ang kasalan na ito ay humantong sa isang nakakatakot na trahedya. September 27, 2023. Ito ay ang pag-iisang dibdib ni Hanin at Revan. Ang kasalang ito ay pinaghandaan ng dalawa. Taon silang nag-prepare para sa kanilang gagawing kasalan. Gusto kasi ni Hanin at Revan ay maayos ang lahat, kumbaga 100% na plantsado ang kanilang gagawing kasal. Ginanap ito sa Qaraqosh, isang malaking Christian town sa Iraq. Noong una, masaya pa sila dahil natupad na ang matagal na nilang pangarap. Yun pala, dito palang nagsisimula ang kalbaryo ng kanilang buhay. 10 p.m. to 10:45 p.m. ng September 27, 2023 nang magsimulang sumayaw ng slow dance ang groom at bride. Sa kanilang lahat nakatuon ang pansin, nagpapalakpakan pa ang mga tao at naghihiyawan dahil ang kanilang kaibigan ay ikinasal na sa tamang tao. Habang sumasayaw sila, biglang sumindi ang mga fireworks na nakapaligid dito at ang isa sa mga fireworks ay umabot sa kisame, dahilan para masunog ang mga palamuting naroon. Nataranta ang lahat dahil napakabilis kumalat ng apoy. Ang mga design kasi na naroon sa event place ay gawa sa mga weak materials kaya mabilis kumalat ang apoy. Agad lumikas ang mga taong nasa loob ng event place o wedding place. Tinatayang nasa 900 na mga tao ang nasa loob ng wedding venue, samantalang 400 lamang ang kasya dito. Dahil dyan nahirapan ang mga taong lumabas. Napakaliit kasi ng labasan nito at nagsisiksikan pa ang mga tao.
Dahil sa pangyayaring ito, tinatayang nasa 100 ang patay at 100 din ang mga sugatan. Ayon sa mga balita, kapabayaan daw ito ng may-ari ng wedding venue. Bukod sa pinayagan ang 900 katao, ang mga gamit sa loob ng venue ay mabilis masunog at ang mga fireworks sa loob ng wedding event ay ang naging sanhi ng pagkasunog at pagkamatay ng mga tao dito. Hindi tinukoy kung sino ang nagsindi ng fireworks, basta kinasuhan na lang ang may-ari ng event place at ang mga taong nagtatrabaho noong oras na yon. Sa ngayon kapatid, si Hanin at Revan sobrang nagdadalamhati sa pangyayaring ito. Ang inaasahan nilang masayang kasalan nauwi sa isang trahedya. Si Revan ay nakakausap na ng maayos, samantalang ang babaeng si Hanin ay hindi pa. Hindi din ito nagsasalita. Napakasakit kasi ng nangyari sa kanya dahil 10 sa kanyang mga mahal sa buhay ang nadamay at namatay sa sunog. Sabi nga ni Revan, oo, buhay sila at kaunting sugat lang ang kanilang natamo, ngunit pinapatay naman sila ng konsensya sa nangyari. Hindi naman nila ginusto na magkasunog sa kanilang kasal, nagulat na lamang sila nang biglang may umapoy sa kisame. So para sa akin kapatid, hindi naman nila kasalanan yon. Sino ba naman ang taong gustong ikasal tapos gugustuhin din magkaproblema? Wala, 'di ba? Sa ngayon kasi sinisisi sila ng lahat dahil nagpabaya daw sila sa kanilang kasal at hindi naasikaso ang lahat ng bisita. Pero tulad nga ng sabi ko, hindi rin nila kagustuhan na magkasunog sa kanilang kasal. Isa itong aksidente na kahit sino ay hindi matatakasan. Kumbaga parang ito na talaga yung final destination. Kahit anong gawin mo, kahit anong pigil mo, kung mangyayari at nakatadhana ito, mangyayari't mangyayari yon. So kapatid, sana maging aral ito sa lahat. Ang isang maliit na kapabayaan ay maaaring humantong sa isang malaking trahedya. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.